Si Paulo Avelino, sobrang iksi lang ng parang nabitin.
Kim Chiu gusto pa ring makatambal si Paulo Avelino pagkatapos ng serye nilang Linlang. Sa naganap na interview kay Kimmy, natanong siya kung sino ang gusto niyang maging leading man. Magiliw niyang sinagot na, "Gusto ko pang makasama sa trabaho si Paulo Avelino kasi nabitin ako sa eksena namin sa Linlang." Nagrant naman ang kagustuhan niya ulit na makawork si Paulo dahil nabigyan sila ulit ng proyekto. Napansin ng mga fans na tila hindi nababanggit ni Kim si Xian Lim. Parang ayaw na niya talagang buhayin ulit ang love team na Kim C. Malalamang naganap ang interview sa kanya noong hindi pa binodcast ng dalawa ang kanilang hiwalayan. Dahil dito, masaya ngayon ang fans ng KimPau dahil halos si Kimmy ay gusto makatambal si Paulo sa mga susunod pang proyekto. Ito ang sign na naging maganda talaga ang samahan ng dalawa.